Lahat ito mag-i-scale up na, 'di ba?
Mm.
Mag-i-scale up yung pagsuporta sa ICC, lalo na 'pag lumabas na yung international warrant, mag-i-scale up na rin yung banat ng mga Duterte at ng kanilang mga kaalyado kay President Bongbong Marcos.
Oo. Hmm.
Hindi lang kay Speaker, 'no?
Oo, yun yun.
Kay BBM na yung diretso na banat.
Mhm. Nasaan kaya si Imee niyan kung nagbabanatan na ng dire-diretso, alam mo wala ng oo.
Ay, malinaw naman nandun na siya sa Duterte camp, eh, 'di ba?
Nandun na siya, ah, okey.
Oo, siya nga yung parang kuwan, eh, siya yung parang attack dog, eh, 'di ba?
Oo nga, eh, oo.
Mas matatalas pa yung mas marami pa yung kanyang banat kaysa kay Sara Duterte.
Oo nga. Saka mas actually mas diretso, wala na siyang tambaloslos-tambaloslos na sinasabi, sinasabi talaga niya yung pinsan niya, 'di ba yung parang gano'n, eh, oo, oo.
Kes Oo nga, diretso na, pinaliwanag pa niya, eh, 'di ba?
Oo nga.
Pinaliwanag pa niya ng mahaba bakit magkaaway sila ng kanyang pinsan, 'di ba?
Mm. Oo, gano'n, eh, oo.
So, wala, ang tawag ko diyan, open warfare na.
Open warfare.
'Yan ang tawag natin diyan last year, open warfare na itong taong ito.
Oo.